So yun mga kasaksid, magandang magandang umaga po sa ating lahat. Siyempre, nandito po tayo sa company ng Agrimac, no? Kung nakita nyo yung previous vlog po natin, siyempre yung binag po natin is yung bago nilang harvester. So andito po yun sa likod. So ngayon, ipapasyal tayo ni Sir, siyempre, kung ano nga ba yung event ngayon, ba't tayo na andito. So yun, let's go. Punta na natin yung mga unit nila na nakahanda. So yun, kasama natin si Sir, ano pangalan ulit ni Sir?
Ay, Reynato, sir.
Si Sir Reynato, oh, kung nakita nyo sa dating vlog natin, nung unang-unang vlog natin, si Sir yung kasama natin dito na naglibot dito.
Reynato.
Sige sir, pasyal mo nga ulit sa amin sir sa ano, mga unit na bagong labas niyo sir.
Okay, dito tayo, sir, sa Lovol RG88 Plus. So, sa European standard, kumbaga, Tier 3 na siya or Euro 3.
Okay, Lovol RG. Euro 3.
Mas medyo latest siya sa mga ibang brand ng harvester.
Ibang harvester.
So number one na pinaka competitive parts niya po sa ibang brand is ito. Yan. I-discuss ko lang sir yung mga meron sa kanya na wala sa ibang brand, no? So ito yung roller. Sa ibang brand kasi wala po talaga to.
Ay, yung nasa taas sir.
Wala yan. So kaya ito medyo lawlaw to sa iba.
Ay, lawlaw.
And then yung adjuster niya malaki.
Okay.
So sa iba kasi manipis na maiksi lang.
Maiksi lang.
So yun yung mga binago ni Lovol, yes.
Binago niya ni Lovol.
And then sa 88 horsepower niya, so meron po siyang tatlong embudo, no?
Oh, parang salaan ng ano.
Palay dyan lumalabas. And then dito sa pinakasahig niya, hanggang dito lang yung iba, so maiksi. So medyo bitin or hindi makagalaw masyado yung mga nagsasako natin.
Maiksi, oo.
So yan.
Kaya sabi ni Sir nun, nag-a-adjust daw sila, nagpapalagay pa daw sila ng ano, parang pinapahaba nila. Oh, yung dati.
Ito dito.
Oo, pinapahaba.
Kailangan lang. May mga customer tayo na kailangan lang itong habaan ng konti. So yun lang din naman yung mga ano niya. And then syempre meron na tayong fire extinguisher just in case magkaroon ng sunog, no, sa field.
Oo. Ayun. Oh, for safety.
Ito.
Oh, kasi meron ako nakita nun sa Facebook sa lumiyab eh.
Yun sir.
Grabe, hindi nila na ano.
Ala. And then syempre sir meron na rin sa ano, charging port.
Okay.
Charging port na rin. At saka yung upuan niya sir ay yan, adjustable na rin.
Adjustable. Ay nabababa na tataas.
Yes sir. And then yun sir, nakikita niyo, meron na rin siyang fan na.
Ah, okay.
Sa iba kasi wala po talaga. So ang purpose naman kasi nung fan, yung hangin na sasalubong sa'yo dito, galing dun sa pinaka vacuum niya, tumataas yun eh. So ang purpose nun, para hindi sumalubong sa driver, iwa-wipe out na.
Tumataas.
Kaya hindi masyadong naalikabukan yung driver.
Driver. Ah, okay.
And then, dito sir,
Ayos ah.
Ito yung mga specs ng Lovol na talagang ano. So, ito sir, pinaka-importante yan pagdating sa mga harvester, no? Kasi kaya nagkaroon siya ng tatlong imbudo dahil naka-combine yan dito. Yung iba kasing brand, dalawa lang.
Ay, dalawa lang
Siya kasi yung magkukuha sir nung nire-rip nito. Yung pinuputol niya, kinakat. Kukunin niya, iaakyat niya doon.
Siya ang kumukuha.
So, mas mabilis po siyang kumain.
Oo. Kumain. Okay.
Kaya sabi nung ibang client natin ay mas mabilis daw sa mga leading brand ngayon. And then syempre, stainless.
Oh. Oh, stainless. Yun nga din nabanggit ni Sir, stainless yung ano.
So yun. And then, so ito sir, halos, ito kaparehas na, itong part na to, kaparehas na lang din to ng mga brand na ng andyan sa ibang brand and 70 horsepower, yes.
Ng ibang brand, sa market. Kaya mabilis siyang makuha, makakita ng katulad niya.
Yes, ito pa sir, isa pa.
Okay.
So ito sir, pinatibay na rin nila to, no? Sa iba kasi medyo may kalambutan. Kaya ito, matibay na rin.
Mm.
Ayan.
Oh, kasi kailangan matibay ito eh.
Apo. And then, isa pa sir, may nakausap akong client. Ewan ko lang kung makikita natin. Ito sir. Yan, yung ibang brand daw po kasi walang ganyan, kaya mabilis daw nasisira ito. So naglagay daw po.
Mm. Oo.
Yan.
Itong ano na yun, sir. Anong tawag dyan, sir, sa ganyan?
Ito sa parang support ng bearing yun eh. Yung pagka nag-vibrate kasi, lumuluwag yung mga nut.
Support ng bearing. Ah, babay.
No, so para hindi siya masyadong ma-vibrate, nagkaroon siya ng stopper.
Mm. Yung para stopper niya.
Yan yung isa sa mga ano, dito tayo.
Isa sa nakita nila na ano.
Yes sir. Oh, si client din naman sir yung pinag-ano talaga namin eh. Para mapag-compare niya yung mga gamit nila noon tsaka yung ngayon.
Ah.
So yun, meron na rin siyang ano, on and off ng battery para maiwasan yung discharge.
Mm, okay. So dito yun, sir, yung inaano yan.
Apo, yan. Yes sir. Oo. And then dito sir, pag binuksan mo to, yan.
Ano yun?
Itong part na to sa iba wala po kasing screen.
Mm.
And then dito po, hindi rin ganyan yung pagkaka-design niya.
Oo.
So binago na rin ng ano yan. Tapos sir, ito sir, sa part na to, sa ibang brand sir, hati yan. Dinugtong lang yan na parang may tornilyong iniipit dito.
Oo.
So nasisira din yun as per clients. Nakakapalit na daw siya ng dalawang beses.
Mm, magastos kung gano'n, no?
Apo. So yung mga belts niya sir, bando na rin yung brand niya.
Ay, bando.
So, pang mga parts din ng mga harvester dito sa atin.
Ah.
Sa HST naman sir, doon sa part na yon is ganun din, Yanmar, Japan, Kansaki.
Mm.
Yung brand ng HST niya. Yun yung kalimitang hinahanap ng client kung availability ng parts kung meron ba.
Yanmar Japan. Ah.
So, yun kapara. So, itong Trackpad naman pang 93 horsepower ng ibang brand.
May ibang brand.
Parehas yan.
Parehas sila.
And high clearance na rin siya compare sa ibang brand, no?
Oo nga, mataas, sir, eh.
Pag silipin mo sa ano, sir, ang diameter, ang millimeter niya po is 3,000, 3,250.
Taas niya.
The rest kasi is nasa 3,050 lang, 3,150, 3,250, ganun.
3,250. Ito, 3,250.
250. Mas mataas po siya sa apat na brand na hanggang 93 horsepower. Mas mataas yung height clearance niya.
Mas mataas yung height niya clearance.
And then yung wide niya, mas mataas din po siya sa wide.
Kahit sa medyo mapuputik, talagang kayang-kaya niya, no?
Yes, sir.
Yung palalim.
Tsaka ano sir, turbocharge na rin.
Oo, turbocharge na.
So yun. And ito sir, mga stainless na rin. Ayan. Stainless. Isa pa sir na pinaka mahirap sa ibang may brand ng harvester. Pagdating dito, ito ang tawag niyang balancer. Kaya minsan nagpapalit sila sir ng bearing dito.
Balance.
Dito tayo sir sa ano.
Ay, yung bearing din lang.
Oo. Ito sir. Sa ibang brand kasi sir, ang naka-install dito yung lagayan ng diesel.
Oo.
So pagka nagpapalit po sila nito, ayan, nagpapalit sila dyan. Ayan, may lagayan sir ng ano eh, ng grease.
Ayun.
Sa iba wala po kasi. Pag nagpapalit po sila niyan, hirap, hirap sila dahil may nakaharang po dito. So ngayon binago din niya. Oh, napakabilis na lang magtanggal dito, magtanggal dito.
Ah, okay.
So yun yung mga isa sa mga specs na advantage niya na nabago natin.
Advantage niya. Oo, na nabago niya.
And syempre yung freebies, ano, sulit talaga pang 1,000 hours yung freebies worth 80,000 ng freebies.
Oh, sorry, mga freebies pala.
Dalawang box po yun kasama ng mga fuel filter tsaka engine filter.
Dalawang box. Ay, yung fuel filter. Oo.
So yun. And syempre maporma na rin sir eh.
Ayun.
Tsaka malakas po talaga siya sa balaho.
Oo. Kaya nga, eh. Ito pala yung tambutso niya, no?
Ito na yung diesel niya sir, dito na nakalagay.
Ah, dyan na nakalagay. Ilan yung, ano niya, sir? Ilang liter yung diesel?
Hanggang 90 yan eh. Meron naman siyang gauge dito.
90. Ay, oo.
So dito mo na lang titignan kung ilang ano po.
Ay, dyan na. Ay, hindi pala nakikita na. Ano siya. Ayun, mga kasaksi, ito yung RG88 Plus. Oo. Yung nakita ko doon, Sir Pro, eh. Magkaiba ba yun? O pares lang?
Sa oh, ibang brand naman 'yon.
Sa Tarlac. Ah, yung Lovol RG88 Pro.
Ito Lovol RG sa warehouse, ay sa office.
Tarlac, sa Tarlac. Oh.
Same lang sir.
Ah, same lang.
RG88 plus din, tier 3. Ito din 'yon, same lang din.
Ay, ito din yun. Oo. Ayun, mga kasaksi.
Lalo sa mga nagpaparent ngayon, sir, ng ano, no, ng harvester, pwede nilang gawing business to na ano, sila nagpapa-harvest.
Tsaka ano, ang advantage niya, sir, no, as per client naman, nung nagpa-reaper sila na gamit ito, ang unang na-amaze, nagandahan sa outcome, sa output ng linis, customer. Pangalawa, ahente ng palay.
Ahente.
Pangatlo po, yung buyer ng palay.
Yung buyer ng palay.
So, mas na-appreciate nila yung trabaho nito. Mas madali nilang mabebenta yung palay or mas mapapataas nila yung presyo ng palay dahil malinis yung nilalabas niyang outcome nito.
Presyo ng palay. Ah, yung nilalabas niya. Ah, kasi yun yung tinitingnan din, sir, eh, yung outcome ng nilalabas eh.
So, yun naman advantage nilalabas niya.
Oo.
So, yung client naman na nakausap natin, pag once kasing may lumabas na dayami dito, sir, after 2 months yata or 3 months, may mga tumutubo yan, sir. Doon mo makikita kung gaano ka dami ang natatapon sa harvester.
Natatapon. Oo.
Unlike sa kanya, nung sinabi niya, hindi man niya sabihin 100% talagang wala naman.
Oh, may marami talaga.
Eh, ang mga natitira daw na sumasama dun sa stock ng palay is yung walang laman.
Ah, yung walang laman.
So sabi ko sa kanya, observe natin after 2 months, kung may mga tumubo, kung gaano karami, papakita naman natin sa videos eh.
Oo. Ayun. Ah, succeed. Kumpletong kumpleto. Ayan, at mamaya sir, syempre itong magde-demo mamaya, di ba? Itong tractor, ay itong ano na to, harvester na to.
Harvester.
Mamaya makikita niyo kasucceed. Tsaka napansin ko dun sir, kahit tatlo ang pwedeng umano dyan, no?
Yes, tatlo talaga.
Kasi, oh, tatlo or dalawa, ganyan, no?
Pwede naman. Minsan may client kami, sinara nila ito, silang dalawa lang.
Ah, para maluwang yung ano nila.
Pero yung combination kasi, katulad ng sinasabi ko sa iyo, yung apat na yon,
Oo.
hindi magmamatch compare sa lalabas dahil sa titigil ka para kuhanin mo yung laman nito.
Ah, gano'n.
Kailangan talaga tatlo.
Kailangan bukas talaga silang tatlo.
Tatlo. Kasi mapupuno din ito eh.
Oo.
Kailangan mo ring sahuran yan ng sako para makuha mo yung palay.
Sahuran, oo. Ng sako. Ayun.
And then,
So ano ba yung harvestin ngayon, sir? Mais, no? Mais. Ah, yun, mais.
mais, mais. Ito sir, oh. Pagka nagto-troubleshoot sa ibang brand, no, kailangan mong sumuot dito.
Oo. Oo.
Aba, mag-change oil ka. Ito, nandito lang. Ay, nakadikit. Ito sir, bubuksan mo lang sir, oh, kung makikita mo.
Ayan.
Yan. Ito, yan.
Ayan. Kita mo dyan, sir.
Yes sir. Bubuksan lang yan para may angat ito.
Ah, ito mismo, itong buo na to, sir, no?
Hubad na yung ano, makikita mo na yung makina dito. Dito ka na mag-change oil.
Ah. Ah, oo.
Madali lang, kumbaga sir, ano, kung ano yung kulang ng ibang brand, kung ano yung wala sa ibang brand, nilagay nila.
Ah, ito yung pinuno ng ano.
And then, kung ano naman yung kalimitang pinaka-basic part na ginagamit ng ibang brand, yun ang nilagay nila dito.
Yun yung nilagay niya.
Ginaya nila.
Mm.
So, pinag-aralan siya ng mahabang panahon para makipag-compete dito sa atin sa Pilipinas.
Ah. Oh, may laban siya sa ibang mga brand, parang gano'n.
Ma-introduce natin. Yun naman po yung ano niya.
Yun mga saksid, andito na tayo sa farm mismo, yung sa bukid.
Ay!
Ayan, tas ito na yung Lovol.
Mang Bitay!
Ayan, at mamaya-maya papaandarin na nila yan mga saksid.
Tanggalin yung laman!
Ayan, titignan natin kung paano siya kumain.
Tay, alisin daw lahat tong laman, pati sa may tangke. Alisin niyo muna itong mga nakasako. Oo, pati nasa bagger.
Ayan, tignan natin.
Usually, isang hectare sa Kubota ilan?
Sagad ay ano, 15.
Isang hektarya.
15.
Sagad na yan.
Oh.
4
Tatanggalin lahat na pati Pati yung laman, oh.
Pati yung laman.
Hindi, iwanan mo na yung sako. Yung may laman lang.
May laman lang, oh.
Yung may laman lang.
Kasi iba, pitak-pitak eh. Ay, largo na yan.
Yung tangke po may laman na lang.
Madali lang.
Ito isang hektarya ito, sir.
Kailangan po.
2,000 square meter lang yan.
Ilan, sir? Ah, 2,000.
2,000 yung may bandera.
Okay.
Yun lang ang required sa testing.
Ay, required na sa testing. Ayan, mga kasaksid. Ayan. Si sir yung driver.
Apat. Tatlong luwang.
Tatlong luwang. Mga ilang, ano sir, ilang litrong ano na gasolina?
Hindi ko sa 2 litro yan.
Ay, hindi naubos ng 2 litro.
Forma sa preto.
Ah, <laughs>
Kasi yung preto, kumakain niya, maliit lang.
Alisin mo na lang yung ano kaya, yung
oo.
Ako, sakop pa
Hindi namin kami
Ah, oo. Depende sa drive din ng operator, sir, no?
Paano yung plug i-adjust na natin pag ano?
Parang sa sasakyan na, pag tapak itlog, matipid. <laughs> Pag saktong tapak lang.
Kasi pag ginanon mo yan, malakas sa diesel dyan.
Ah, oh, kapiraso lang kinakain niya.
Ilang braso lang kinakain.
Pero pag talagang sakop siya.
Sakop. Yan, kagaya niya, yan. Malaki kain yan.
Ah.
Gaano kaluwang sir yung
Totoo ba yun, sir, na pag madapa, mahirap harvestin talaga?
Oo, may.
Eh, may na, eh,
Huwag lang yun, ano, yung pakat.
magmula dito sa
yung talagang pantay na ano na.
Pero kaya kong kuhanin, kaya lang, mabagal nga lang.
Ay, kaya ko. Dandahan. Mabagal, oh, mabagal na eh. Kasi madadaanan eh, pag ano.
Pwede bilisan eh.
Oh, hindi pwedeng bilis. Ah.
Iiwan naman nasa ilalim.
Oo, oh, iwan niyo nasa ilalim. At least ito hindi gaanong dapa.
Sabog lang yan.
Oo, nakagilid na.
Kaya, o, patrasin natin ito ng konti.
saan sir magmula doon pag ano?
Tatas mo na konti.
Ah, oo.
Yan, dali niya.
Start ng 23 dito.
Magmula dito sir hanggang doon.
Patrasin na natin ng konti para dito.
Eh kuya, i-atras mo muna ng konti para ano. Magmula dito sir.
Na, let's go na mga succeed. Ito na.
Okay, live. Live tayo.
<laughs> Ayan.
Welcome to my vlog, live.
Pabalik. Ikot siya pag ganun pala, sir, no?
Yan talaga pinaka sinukat sa ano ng Amtech.
Parang ang bilis niyang harvesting kasi ano, no?
Bilis. Bilis yan. Kung ikukumpara mo sa ibang ano, sa ibang harvester.
Oo. Yung nakuha niyo, sino?
Saka malinis.
Malinis.
Malinis yung kanyang trabaho.
Yung nakuha niya, mga kasaksid.
Ay, ilang minuto, ay, ilang ano lang yun, sir. Mga ilang minuto lang itong trabaho nila.
Oo.
Saglit lang yan.
Saglit lang siya, no?
Yung isang hektarya nga, wala pa isang oras, tapos na yan. Ito pa kaya napakaliit.
Oo. 2 liters lang daw, yung magagas. <laughs>
Wala pa yun, sir. Baka hindi pa umabot ng 2 litro yan.
Oo.
Mabilis na yan.
Bilis ng ano niya eh.
Operation ng Lovol RG88.
Ayan. RG88 Plus.
88 horsepower na po yan. Ito naman kung magtrabaho.
Ito, punta dito na sila.
Yun, ginawa.
Natin yan.
Ah,
Titingnan nila kung may mga waste.
oo.
Wastage. Wala yung makikita. Kahit isang green.
Ano yung tinitingnan dyan, sir? Ano po yung tinitingnan dito, sir?
Yung blower loss.
Ay, lower.
Mga sumasamang binhi.
Ah, kung may nasamang binhi. Ayun.
Ayan, tinitingnan nila. Wala, malinis.
Malinis. Oh. Kasi yun yung mahirap din pag may kasamang binhi. Sayang eh. Oo. Mahirap makain yan, sir, no? Mahirap makain yan. Meron pala. Yes, sir. Okay. Ayan na, mga kasaksid. Grabe yung ano.
Yan, ito mga kasaksid, oh, wala siyang tapon. So, ang ganda ng ano niya. Natin. Oh. Yan yung mga nadaanan niya mga kasaksid. Ito 2,000 square meter. Ito yung ano ni sir. Ito malalaman. Oh. Yan.
Mga green lobster makikita yung meron pang ano. Lilinisin pa yung dumi, binabawasan ko lang ng dumi.
Yung green, yung ano sir, no? Ay, yung ano, yung mga pino. Yan yung titignan.
May dala ba tayo? Ano, timbang.
Ay, sabi ko na, sir.
Ha? Ako kuha sila.
Sabi ko, kailangan timbangin yung mga na harvest eh.
Yung pino.
Kaya pasok na nila sa stick. Yan yung demo.
Nag-share sana ako ng vlog ko. Wala naman yung signal. Wala, meron pa naman signal dito.
Ayan. Sir, mga ilang square meter sir yung hinarvest
Ilan yung sukat natin, sir?
Ha?
Ilang square meter daw?
Ay, ano yun? Nasa
900.
23.
1,050.
Oh, hindi ako lumayo.
Ayun. 1,050 square meter.
1,000, sabi ko mga nasa 900 yan.
Oo.
Konti lang naman. Konti lang.
Konti lang diferensya.
Ayan.
<laughs> So yun mga kasaksid, syempre, 1,050 pala, no? Ang square meter ang pinag-harvestan at 9 kaban ang naani doon sa hinarvest. Ayun mga kasaksid. Walang masyadong ano, walang tapon. Nakita nyo malinis, di ba kanina pinakita natin. So yun, uwi na tayo at grabe, mainit ngayon. Ayun, let's go.